Good morning mga brad. Papunta tayo sa farm. Pero nandito pa ako sa bahay, no? Paalis pa lang tayo. So for today's video, i-finalize natin yung prices for the free raffle on September 19. Later on, ibigay natin yung mga instructions, no, on how to join. Simple lang instructions kaya dapat i-follow natin para makasali tayo sa free raffle. So dapat sundin natin yung mga instructions dun sa free raffle natin, no? Kita-kita tayo sa farm maya-maya. Ito sasakyan natin, si Saging.
Okay.
So, see you guys later. Okay, bye-bye. Good morning ulit mga brads. Nandito na tayo sa Kasmina Game Farm. Tara, tingnan natin yung mga pwedeng mapanalunan ng mga participants sa free raffle on September 19. Ang oras ng raffle is 10 a.m. 10 a.m. September 19. Free raffle, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV birthday raffle. Tara guys, tingnan natin yung mga prizes. Ito yung mga prizes, no, na pwedeng mapanalunan ng mga participants sa free raffle. For the first prize, isang gray na broodcock.
Nice.
Tinatawag natin to talisayin puti, ano. Quality. Ang may issue to, no, guys. Ang left eye niya bulag, no. So ito is intended for breeding. Napakagandang gray nito. Yan ang first prize, no. Lalagyan natin ng isang white kelso. White kelso na hen. Personal brood hen ng Kasmina Game Farm. So, paris na sila, no? So, yung mananalo, Pwede nyo nang isa lang to. Ito yung first prize natin. Isang gray na broodcock and isang brood hen na white. Kasmina white. Then yung second prize, dalawang Kasmina white na brood hen. Yung mga brood hen na to, mga personal brood hen to, no. Ginamit natin to last time. So yung second prize is dalawang Kasmina white na brood hen. Okay. And yung third prize, actually, naparaffle na natin to last time, no? Pero hindi siya kinuha nung winner. Isang Melsim Black at isang Hatch Gray na pullets. Mga pullets to, no? Pero nangingitlog na to. So kita nyo, ang gaganda niya, no? So ito yung third prize. One Melsim Black and Hatch Gray. Yan ang third prize. And then yung for the free raffle, no, magbibigay tayo ng consolation prizes. 20 consolation prizes. Each winner makaka-receive ng 200 GCash. So 20 consolation prizes GCash, no? 200 each. So sa mga gusto sumali, start na tayo, no? After this video. Yung instructions on how to join, please follow the instructions. Otherwise, hindi pwede sumali yung mga hindi magpa-follow na instructions. So ito na instructions, no? How to join the free raffle. Like this video, share, and dapat subscriber ka, no? If hindi ka pa subscriber, please subscribe, no? So ganun lang, kadali, no? Yeah. So sa mga hindi pa subscriber na gusto sumali sa raffle, all you need to do is subscribe, no, to my YouTube channel, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. Okay? So after nyo ma-like and then share and subscriber kayo, magko-comment lang kayo sa video na to, no? Magko-comment lang kayo sa video na sabihin nyo lang na done, okay? So napakasimple po, ano? Yung lahat po ng participants dapat, kasi yung free raffle natin is live raffle, no? Sa YouTube channel. So lahat ng gustong sumali, Magko-comment lang kayo, no, sa video na to. Pag nakapag-like na kayo, nakapag-share, and subscriber kayo, just comment done, no? So lahat na magko-comment na done, pwede na silang, no? Pwede na silang makasali sa ating raffle. So napakasimple lang, ano, na instruction. Sundin po natin. Hindi po natin tatanggapin yung mga messages na hindi tama ayon sa ating instructions. So ulitin ko, ha? Para malinaw, like, share this video, and then kung subscriber kayo, okay na yon, no? Pero kung di pa kayo subscriber, kailangan po mag-subscribe kayo sa channel natin, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. Then after na magawa nyo na yung lahat na yon, magko-comment po kayo dito sa video na to. Just comment done. So yung magko-comment po ng done, yun po ang ililista ko, no? Yung account na yon ang ililista ko sa mga participants. Okay? So malinaw po yun, ano? Para mas fair, no? At hindi tayo magkagulo during the raffle. So yung tatanggapin ko lang entry, yung mga account nyo, no, na nag-message ng done dito sa video na to. Dito po kayo magme-message sa video na to, no? So napakasimple po. Okay? So kung may mga tanong, just comment, no? Sinasagot naman po natin as much as possible yung mga comment ng mga brother natin. So ulitin ko, ito yung mga prizes. For the first prize, isang gray broodcock, bulag yung kaliwang mata, pares with the white kelso brood hen. Second prize is two white kelso brood hen. Medyo naulanan lang po, no? Pero ipapaliguan po natin yan. Malakas kasi ulan dito kahapon. So papaliguan po natin yan. And then yung third prize, isang Melsim Black and Hatch Gray na pullets. Yan, third prize. And then yung 20 consolation prizes na tig to 200 na GCash, no? So marami po yung pwedeng manalo, no, sa free raffle na to.
Dito po kayo magko-comment sa video na to, no? Dito ko kukunin yung list ng mga participants. Wala na po akong ibang i-entertain na message, no, other than the comment on this video. Dito po kayo magko-comment sa video na to. Sabihin nyo lang po done once na nagawa nyo like, share, no? And nakapag-subscribe po kayo. Okay? So maliwanag po yun, ano? So kung may mga tanong, mag-comment lang po kayo sa video na to and then sasagutin po natin, ano? So good luck, no? In advance. And congratulations sa mananalo, no? Sa September 19, 10 a.m. September 19, 10 a.m. ang free live raffle natin, no? Birthday raffle. Brought to you by Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. So wait ko po yung mga entry nyo, no? Yung mga comment nyo. Para masimulan na po natin yung ating listahan ng mga makakasali sa raffle. And then sa next video, ipopost po natin, no, yung ating mga listahan. Ang deadline ng free raffle, September 18, 10 p.m. Yung raffle is September 19, 10 a.m. So maliwanag po, ano, para mas maganda yung maging smooth yung ating free raffle, no. So i-share natin itong mga white kelso, Mersin black, hatch gray natin, no, saka isang broodcock na gray, no. Okay? So good luck po and sana po maraming mag-join para mas masaya yung ating live raffle on September 19, no. Okay? So yun lang po mga brads, no. Wait ko po yung mga entry nyo. Marami pong salamat and thanks for watching. Bye-bye.